Ganito po kahirap ang pagkuha ng baging himag po. Yan po ang tunay na dagta galing himag po. Ito po ang tunay na dagta galing baging himag po.
Kapit may kapit.
Yung nagsasabing puro dagta, kasi ngalingan yon. Hindi totoong puro dagta ang niluluto. Ang dagta po ilalagay sa oil na kumukulo para matunaw. Yun ang totoo po. Hindi nagpo-produce ng oil ang sariling dagta po. At isa pa po, huwag niyong kalimutan, basta Gaga's Himag Pure Herbal Oil po, mas epektibo. Huwag natin kalimutan yan. Mag-ingat po tayo ngayon. Panahon ng tag-ulan po, mag-ingat tayo sa mga himag na nilagyan ng cornstarch para pangpalapot po. Yun ang totoo. Ingat lang po tayo. Basta ang totoo po, ito ang sarili niyang dagta. Ito ang tunay na dagta po ng himag.